Hello everyone! Nandito ako ngayon, magpe-prepare ng inuman ng aking alaga. Dahil sila may halak, no, sa sobrang init. Ngayon, meron ako ditong usually sa mga vlog, kapag meron akong pinapakitang gamot, ihahalo sa isang galon. Kukuha muna ako ng 1.5 liter or 2 liters na Coke. Tapos ilalagay ko dun sa sprinkler, diba? Scrap all about it. Ngayon, bumili na ako ng pitchil na may sukat-sukat. Para kapag nagbibideo ako, mas napapaliwanag ko mabuti. Hindi na yung ang dami ko pa mga aparato na kukuha pa ako ng mga pangsukat na lalagyanan ng soft drinks. Di ba? Para medyo social, no? So, ito yung mga nabili ko sa Shopee na makakatulong sa pagpapaliwanag ng mga pwedeng ipaliwanag. Ayan, pitchel na may sukat-sukat. So, ito hindi ko lang example. Pwede nyong gayahin kasi pag maghahalo kayo, mas di ka na maghahanap ng sukatan. May sukat na yan. Liters, cc. Yung sa kabila, litro. Kung ilang litro, kung ilang cc. No? Tapos, panghalo. Sa mga ano to eh, sa mga bartender to, di ba? No? Kasi ito yung panghalo ko dati.
<laughs> Improvised.
Improvise. So, mas maganda na to kasi makikita nyo mabuti na medyo social na konti, di ba? Tapos, pansukat ng mga pangkondisyon na pagkain ng ating mga alaga. Napakaganda nito. Gamit dito ng bartender. Meron jigger pero mas maganda to, may sukat talaga. Tapos, mapapansin nyo, no? Itong sa pagkain, ito yung pantakal ko ng pagkain. Kapag umaga, isang puno nito. Kapag hapon, kalahati. Ang isang ganito, 2 ounce. So, ang kalahati nito, 1 ounce. So, itong pantakal na to, may mga sukat. So, ito, 2 ounce ito. Diba? Tingnan nyo ah, 2 ounce talaga. Totoo siyang 2 ounce. Ayan o. Ito yung pangalawa sa baba ah. Asa may 2 ounce dito? ML. Kita mo lang. Oh, 2 ounce.
Ayan, eh, wait lang. Ayan. Ito yung 2 ounce, ito yung 2.5. So, dito tayo sa pangalawang ano, bilog.
Pangalawang stage.
Yeah.
2 ounce to sakto. Pakain ko sa umaga, 2 ounce. Sa hapon, 1 ounce. So, napaka-accurate yung pansukat. No? So, yun. Ito. Una, ito. Chill, makakatulong sa inyo.
Panghalo. Pwede naman ordinaryong kutsara.
Pwede nga ganyan eh.
Oh, bumili lang ako nito para wala lang, social lang.
Para lang mapakita sa kanila.
Oo. Maganda panghalo eh. Tingnan mo. Di ba? Para kang ano.
Feeling mo bartender ka.
Oo. <laughs> Tapos, lahat to nabili ko sa online lang. Ito yung panlagari ng tahid. Mamaya, de-demonstrate natin yung resulta. Yung resulta na lang. Kasi pag inano, animal cruelty ang mangyayari. Kapag nagputol ka ng tahid,
Na video.
oh, sigurado. Kaya hindi kami nagpapakita ng mga ganyan sa video namin. Yung result na lang. Tapos nakabili din ako ng gunting. No, bakit gunting? Siyempre naman, kapag tayo nagmamanok, kailangan natin ng pampungos ng ating mga alaga. Matalim to, surgical na scissor. Stainless. So ito yung nabili ko rin sa online. Mura lang to. Nasa mga 200 lang siguro to. O 100 plus. Kalimutan ko na. O, so search nyo lang surgical scissor. O, 6 inches. 6 inches. So, papakita ko sa inyo, maghahalo ako mismo ng aming gagamitin. So, ito yung mga papainumin ko, itong tatlong to. Ang kakailanganin kong painumin. So, ganito lang gagawin ko. Hindi na ako magtatansya ng ano. Bubuhos ko na dito na diretso. Tapos, pag ibinalik ko, sakto. Di ba?
Bawal ka nang makatapon kahit konti.
Oh, hindi ka pwedeng... So, ayan. Pwede ko na susukatin. Kapag lang namang nangangailangan tayo ng isang galon, so 4 liters yung isang galon, o, ganun ka lang sa 4 liters. Tapos yung, punasan lang natin. Baka mabasa yung gamot doon sa loob. Ayan. Papainumin ko sila ng Premoxil. Nagkaroon sila ng halak eh. Pero mabisa to. Ano na, sila'y pang 5 days na nila ngayon. Wala na silang halak. Pero siyempre, kailangan ituloy pa rin yung gamutan kasi di pwedeng hintuin. No, ito. Dapat pwede ring bumili ng measuring spoons. Oh. Di ba?
Kulay blue yan eh.
Kulay blue.
So, di ba? Halong-halo na. So, bibigyan natin yung mga pasyente natin ng Premoxil.
Drinks.
Let's go!
Ganda ng kulay.
Juice! Blue lemonade.
<laughs>
Yan. O, di ba? Bibigay na natin ang kanilang juice. O.
Kayo mabibigay yan.
Si Rudy, sa sobrang init, ang init kasi ng panahon eh.
Sobrang init naman talaga.
O, pero nawala naman yung halak nila. Kaya, ano pa lang, parang may sign pa lang sila na parang may halak ah. Lagyan ko na kaagad. Para hindi na umabot doon sa gamutan talaga. Major gamutan. O, itong mga sisiw na ano rin, na parang na-sense ko rin na meron din. O, tanggalin mo dyan. Yan. Minom na kayo mga kids.
Drink all of them.
O, ayun o. Sige, o. Sige, para kayo gumaling na kagad. Sarap na sarap, oh.
Pati si Rudy. Drink, Rudy.
Uminom siya, ayan, oh.
Okay, good.
Meron pa tayo pasyente ron. Let's go. Oh, dito sa kabila yun, ah. Nilagay ko lang. Oh, di ba? Sakto lang. Ngayon, etong si baka siya uminom. <laughs> Wala naman dito, doon lang sa dalawa lang.
Dalawa.
Ito hindi, wala to. Sa sobrang init yan ng halak.
Plain water lang yan.
Yan, plain water sila dito sa loob. So na-demonstrate na natin to kung anong naging magandang pakinabang nitong dalawang to. Di ba? So pantakal din, di ba? Na-demonstrate na. Ito rin, wala, kalimutan ko. Mixing bowl na stainless. Para pag nagmi-mix ka ng feed mo na pang kondisyon sa mga ating mga panlaban. Napakaganda nito. Tapos, yung gunting, pero hindi natin de-demonstrate to. Hindi natin pwede to talagang pakita kasi talagang
Mayari ka balat.
mayayari yung balat natin. So, ito lang. So, yung meron akong nakikita na ina-advertise na pamputol ng kuko ng aso, ginagamit sa pamputol ng tahid ng manok. So, napuputol lang nun yung tip ng halos. Hindi niya kaya yung, ewan ko kung mapuputol niyo yung tahid ni Hawk o tsaka ni Bradley.
Okay.
Kung ganun kataba at katigas. So, ito. Ito naman ang ating susubukan. Napakaganda nito. Walang humaharang kapag nagpuputol ka ng tahid. Di katulad nung lagaring malaki, yung Yung may frame, oo, may humaharang.
Galing bakal.
Tapos kung namang walang ganito, blade lang yung gagamitin mo. Medyo hassle din kasi bukod sa hinahawakan mo yung blade mismo, parang nabibend or ano man, basta mas maganda to kaysa sa wala. Kasi meron ka ng hawakan na steady. Steady talaga siya. So, let's go. Putulin natin yung tahid ni Bradley. Mahaba na.
Kita nyo ba yung tahid ni Bradley?
Oh, makukunat yan.
Ganyan ka ano, kamacho yung <laughs> kanyang mga ano, tahid.
Malakit, makunat. Tahid.
Oh, grabe.
Oh. So, ito na si Bradley. Tignan nyo naman yung mga tahid niyan. Di ba mukhang makunat yan?
Kasing laki ng daliri ko.
Oh, ang lalaki ng paa. <laughs>
<laughs>
Wala siyang tibak dahil sa mababa ang kanyang hapunan. Kahit mabigat siya, mabigat siya. Nakakangalay nga siyang hawakan ng isang kamay eh. So ito yung papuputol natin. Pwede nyo ito mabili sa online or punta lang kayo sa mga Ingco na stores. Ang dami niya, nagkalat ang mga Ingco stores ngayon. Wala man tong 100 pesos. May kasama ng blade. Kasama ng ganito. Oh, di ba? Mura lang naman. Nasa 90 o 90 plus, parang gano'n. Napakaganda. Solid yung kanyang plastic. Plastic kasi ito eh. Pero solid. Solid naman. Tapos na. Oh.
Okay.
So, smooth lang pagkakaputol. Siyempre,
Spray, spray.
para siya'y mapreskuhan. Ano to? Mahilig to sa tubig, mga Shamo.
Presko. Eh.
Oh, hindi dito. Against the hangin eh.
Oo.
Ay, taburi na kanya. Type na type niya yan.
Ay, natutuwa. Ano pa siya, oh, nakapikit pa siya, oh.
Ay, favorite niya po ang may tubig. Super favorite niya yan. Feeling niya nasa paradise siya pag siya'y papaliguan. Ayan, sige. <laughs>
Oh, kapogi na. Magpapasikat yan siya ngayon. Ayan, oh, pakita ka sa kanya, oh.
Naligo ako, ano. So, ito na yung naputol na tahid.
Pal. Eh.
So, meron din pala kaming sprayer. Kaysa sa gumamit ka ng tabo. Oh, di ba? Napakadaling ila.
<laughs>
Ay, sorry, sorry. Napakadaling ilamusan ng ating mga alaga pag meron kang sprayer. O, di ba? So, yun ang aming mga nabili na small things online. Napakalaking tulong sa amin na para maging convenient lang yung pag-aalaga ng mga manok dito sa aming game yard sa Barangay Dona.
Pag-i-explain.
So, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panunood.
Paalam.
Paalam!
Oo. Lagyan na ng ano to, ng kwintas. Di ba pwede?
Kwintas.
Di ba, no?
O, yung iba.